Ay! Q, Q, Q!
Sige, R, ayan.
Q, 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 Q.
Q, Q lang. Q. Q, ano ba yan? Bakit ba?
Bakit Q nga?
Why are we still here?
Okay lang yan.
<laughs> So, ayun mga B, hello! Ayan, nagbabalik tayo para sa third video ng meongplays. Pero, nakikita nyo kung sino yung kasama ko.
Oh, di ako kapatid ni Meong ha.
Pwede na! Ayan, the champion ng Civil War! Oh.
Hindi kasi Meong, ang tatanga kasi ng mga nagtuturo sa'yo nakaraan.
Mm.
Kaya hindi ka tuloy natututo na maayos.
Ayan, o diba? Kasi si Dayan may casting pa so hindi siya aabot. So kaya si Alo muna ang papalit. Saka mga request din yan, nababasa ko dun sa mga comments sa YouTube na request si Alo kaya si Kuya Nick.
Ako daw muna.
Pero since si Alo muna, ayan. Tignan natin kung meron bang heart, ano yan, matuturo ang champion sa isang bopis na Meong. <laughs> Ah, pero, ah, ano masasabi mo at si Alo naman yung magtuturo sa'yo?
Papakita kita.
Ayun, isa sa pinaka-dream ko talaga na makakasama ko siya sa project.
Oh my God!
<laughs> Totoo ba?
Talaga, dream.
The Dream!
That, dream, believe, survive.
Kasi napatunayan niya na eh, nag-champion na sila eh.
Diba?
So dito mas maniniwala ako sa kanya ngayon.
Mm. Ah, so hindi ka naniniwala sa amin ni Dayan pag tinuturuan ka namin?
Tsaka na natin pag-usapan yan.
O, diba?
Di ko palaging ano.
So, natuto ka ba? Ay, nag-aral ka ba?
Konti. Hindi, hindi ako nag-aaral eh.
Nako!
Sobrang busy. Ang daming babae nag-chat sa akin.
Kasi, sabi sa akin ni Dayan, try mo si Boss Alo kasi si Boss Alo, sinabihan ako na hindi daw natututo si Meong kasi hindi daw namin tinuturuan talaga ng maayos,
Okay.
Eh, hindi nyo ba talaga tinuturo na maayos?
sabi. Hoy, super turo na nga ako.
Paano turo mo doon?
Di ba ako pa ngayon gumaganon?
Dapat kasi pag nagtuturo ka, yung ano ka lang, pasop lang. Yung parang pogi talaga yung tinuturuan mo.
Hmm.
Hindi ko nga kaya, be. Ayoko mag-pretend, di ba? Parang...
Ang hirap din kasi noon kung isipin yung pogi yung tinuturuan.
Hindi ba kaya?
Oo, di ba? Oo.
Hindi.
Oo, di ba? Ikaw ba?
Hmm? Oo nga, totoo nga.
<laughs>
Pero may amoy ako.
Hmm. Hindi, sakto lang.
So, ayan guys. Tignan natin ha. Sana man mapick mo yung Viper kasi gusto niya magamit talaga yung Viper. Pero nanalo ka na.
Oo, oh, nanalo tayo last time, di ba?
Oo, di ba? Nanalo siya kasi sobrang galing ng Slardar.
Nanalo kay Dayan.
Perfect siya.
True, nakakuha tayo.
Di ba?
Pero ano ba itong ano na to? Content-content lang. Gusto niyo talaga matuto?
Gusto niya talaga niya matuto din.
Gusto mo talaga matuto?
Oo.
Ah, hindi pwedeng laro agad. Eh, ito, kunyari, tuturuan muna natin siya ng isang malupitan dito.
Bakit?
Sa bawat paglalaro sa Dota, hindi pwedeng laro agad.
Okay.
Magde-demo ka muna. Ito yung mga dapat tinuturo. Ganito kasi dapat magturo.
Oo, dapat ganun.
Oh, demo muna ha.
<laughs>
Tumanggan ko start to.
Biglang
<laughs>
Oh, demo muna.
gumano ka. Uh, ayan, sige.
Okay, ayan.
Oh, pa paano maglakad? Right click.
Alright, click.
Okay. Attack, paano attack?
Di ba ito?
Oh, kita mo, yung attack A.
Ah, A! Hindi tinuturo sa akin ni Maki.
Oo, ibig sabihin yan, attack.
Wow!
Oh, di ba?
Hindi. Hindi tinuro.
<laughs> Tinuro.
Yung mga basic hindi nyo kasi tinuturo.
Ibalik niyo yung ano, yung first video kung di namin tinuturo.
Oh.
Din ang range mo.
Normalin mo kasi, ang bobo naman net.
Paano yung normal? Paano yung normal?
Uy!
Wala, tututok mo lang sa...
Ay, A nga! A!
Ah, Alt A. Ah, okay.
Hindi! A lang!
Patay ka na. Ayan, patay na yan, patay na.
A lang, be!
Sige, normalin mo.
Sige, akong bahala. Ay, patay.
<laughs>
Minsan ganyan, pagpulahan, kunyari yan, yung gold, ganyan na lang yung buhay nung ano, aim mo.
Wow.
Saka mo tutok sa ka, kung sinong gusto mong tirahin. Oh, nalasit mo.
Oo.
Ganun.
Ganun pala Makay eh.
Okay na, okay na.
Oh, maglalagay ka rin.
O, sige.
Yung mga skill binabasa, hindi nakikiramdam lang. Marunong ka ba magbasa?
Diba?
Ayun nga ang mahirap.
Sabi ko sa'yo, diba?
<laughs>
Kaya nga hindi na namin siya tinuturuan ng mga ganyan. Kasi yun nga yung problem eh,
Okay, game na tayo, game na tayo. Hindi
Ah, game na tayo,
diba?
pala
game na tayo.
O.
marunong magbasa, nag-ano pa tayo, G G tayo dyan.
O, diba?
O, titingnan natin yung Viper niya.
O, diba?
Oh. Viper nga to.
<laughs> Yung picture.
Yeah, Viper, oh.
Viper stat.
Stats. Mm.
Oh, no. No.
seventeen games, tatlo lang yung panalo mo. Naku, fourteen yung talo.
<laughs>
O, pindutin mo na, Viper muna. Pindutin mo, teka lang. Yan!
Yun!
Nagamit na din.
Nakakuha na!
Lagay mo sa mid. Lagay mo sa mid.
Okay, turuan natin ng ano, R Q. Yan.
Tanga, parang ang hirap niya pag alt Q, alt Q eh.
Hindi, didiin mo lang, didiin mo lang.
Hindi, hindi ka mag-alt. Didiin mo lang. So, ayan na mga B. Nakuha niya na yung favorite hero niya, Viper. Okay? At syempre, kasama natin tinuturuan ng champion na si Alo.
Yan. Mm, ganito magturo, champion, ha. Kalmado lang, kalmado.
Alt mo, alt.
Ah, yung tinuro ko, yung last hit, ha.
Magturo.
Ah.
Ah, yung uh, A, attack. Hinto ka muna, pag konti buhay, A, attack. Oh!
Oh, ganon.
Oh, di ba?
Ganon talaga Makay.
Ganun kasi mag-champion!
Wow! Di ba? Heart of the champion. Oh, pag ganyan lumalapit.
Oh, konti na lang. Oh!
Oh.
Nakadalawa na!
Nakaka... Hindi nga lang, minsan nape-perfect pa niya yan eh.
Ayan, oh.
Oh, oh, Q mo, Q mo, Q mo siya.
Ayun lang. Ba't nanginginig ka?
Q. Q.
G.
Yan. Pag mga miller, sarasin mo.
G. Oo, pag nakikita mo, dura mo agad.
Oo. Talagang kahit sino naman talaga mapapa-out sa dura mo, be.
Okay.
A, A mo, yung konting buhay ng creeps. Ayun, na-deny mo.
Yan, Q mo siya pag lumalapit. Second skill, lagay mo second skill.
Ba't atras siya?
Oh, kung wala. Siyempre, kung may utak yan eh.
Eh, wala siyang buhay eh.
Hindi naman katulad mo yan na ano eh.
<laughs>
Lumalaban. Ay, hindi.
Oh, easy, easy.
I mean, hindi.
Kala ko ba kalmado lang?
I mean, hindi mo siya katulad na puno yung buhay mo kaya hindi ka aatras.
Oh.
Ah, okay.
Ay, taray, di ba net nilagyan, oh?
Oh, ninit, pare-pares siya kayo dyan.
Q.
Ang ganda to, ang ganda to.
Mga tanga, mga bobo.
Yan, water rune.
Rune, yan.
Oh, pindutin mo to.
Or,
To?
Right click. Shop. Show in shop. Yan. Ito, agility.
yan.
Yan.
Tama?
Okay na, okay na.
Oh, bilhin mo. Ito, pindutin mo ngayon to. Yan yung deliver. Ayun.
Di mo nakuha yung Q mo, Q.
Oh, Q, Q.
Oh, hindi natin nakuha to.
Sasarado mo rin. Pag bumili ka sa tindahan, sasarado mo rin.
Ah, sarado. Bilisan ng mighty.
Ayan.
Oh, kunin mo. twenty-four hours ba yan?
Ano na, papatay natin ito, papatay.
twenty-four hours ba tindahan dyan?
<laughs>
Sasarado mo rin. Q mo! Q!
Ayaw ko eh.
Hindi, okay lang, okay lang. Okay lang, kalmado lang dapat, kalmado lang.
Sabi mo kalmado ko lang.
Kalmado lang. Lamang, lamang, lamang.
Oh, oh, diba?
Lamang, lamang tayo dyan.
Oh.
Second skill, second skill.
Skill mo. Yan,
Yan!
Oh, yan.
ganyan. Oh, lumasit ka, ina mo.
Di ba yung first skill mo, konting dura lang.
Ah.
Yung second skill mo, may plema na yan.
Kada me je prošlo.
Kumakapit na sa kanya yan. Minsan kasi pag ganyan, Maki, tuturo mo kasi yung makaka-relate siya sa totoong buhay.
Sa'yo eh.
True, hindi yung ano siya.
Be, panoorin mo yung mga video namin.
Q! Sige, Q mo lang na Q! Q mo lang na Q!
Ayan, sige, sige. Sige,
Walang mana.
Q mo lang!
patayan, patayan.
Normally mo lang! Eh,
Sige, normal. Ba't ba umatras ka?
Walang mana eh.
Oh.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Oh, diba? Oh, diba? Kalma. Baby, kalma.
yung, yung ano ko, taka lang. <laughs> Yung gamot ko, parang pwede kong i- Pahingi ako, tubig, maybe tubig ba dyan?
Walang mana eh.
Oy, four minutes pa lang yan, di ba? Baby, kalma.
Nakakalimutan ko, may maintenance nga pala ako. Kailangan ko ng tubig.
Di ba? May maintenance to.
Pahanap ako ng tubig.
A few moments later.
O, gagi, binilang ka ng tubig.
Diyos ko, kailangan talaga ng ano dito pala.
Uy, totoo.
Ayan.
Maintenance dito. Q. Yan.
May bounty, ah.
Surprise, motherfucker.
Uy! Wala punta yan dyan.
Saan galing? Ba't nandito yan?
What are you doing?
<laughs> Just hanging around.
Tanungin mo, nang ba't nandito ka?
Ala ka. Ayan na, dyan na nag-uumpisa yan.
Hindi.
Ano?
Focus lang, focus lang tayo.
Yan. Gusto ko yung mga ganyang salitaan.
Okay, what what's next?
You do you can you.
Yun, what's next na? Oh, nagtipid din.
Oh, ay, ay, ayan, normal, normalin mo.
Napakalupit na talaga dyan.
Ayan, second skillan mo, second skill.
Second skill, okay na muna
Walang mana eh.
Yan, para may, ayan yung tunay, nasa pangalawa, nasa pangalawa.
yan.
Ayan, yung lumalapit sa'yo, tunay yan. Be, tinuturo ko na nga yung tunay, tinitira mo yung nasa dulo.
<laughs> Yung pangalawa. At least, hindi nila ako pagkakaguluhan nila.
<laughs> Wag mo, wag mo sapakin ha, wag mo sapakin.
Hindi, okay lang ako.
Okay ka lang, oh, wag mo sapakin ha.
Okay lang ako.
Kayo na lang kumausap dito, ha? Ha? Sasapakin ko yan!
Q.
Ayun, angatan mo kasi siya.
Pag nakita mo siya, Q.
Ba't may buhay siya ulit?
Ay, bumibili siya eh.
Ewan mo.
Ayun lang.
Sige lang, second skill, second skill.
Okay, okay, W mo, W. Ah, second skill pala. Ayan, ulti. Yung pang-apat, pag nakita mo siya. G, Q, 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 tura mo.
Q. Q.
Pwe, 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 pwe.
Sige pa.
Ay, gagi! Wait, wait!
Sabi niya.
<laughs>
Atras mo na! Tumak, tumak mo.
Alis dyan!
Uma, hindi aalis ng salita yan. Yan. Ah, oh, Alt, Q ulit sa may puno.
<laughs> Sabi niya. Kalma lang ha, oh.
Okay, okay lang, okay lang. Last hit. Pag konti na buhay. Murahin mo nga yan, kakampi mo na yan! Papi na dyan niya!
<laughs> Oy, easy lang. Sabi mo kalma lang.
Sa Shiba, Shiba.
Tunay yan, tunay yan. Ay, yan, tunay yan, tunay, tunay.
Q, uh, G, Q mo. Q. G.
Sige, sige lang.
Q. Oh. Ultihan mo. Yung fourth, yung pang-apat. Nice!
Nice one!
Nice!
Ah!
Ang baho ng hininga!
Uy, meron pa!
Ay, G, labanan mo!
Ayan, lalaban pa. Third skill lagay mo.
Sige, maniwala ka lang sa amoy.
W. Eto, second skill, second skill. Yan.
Ayan.
Yan.
Oh, arcane ka, arcane,
Oh,
Oh, yung Alt E ulit yun, Alt E.
arcane. Alt E.
Oh!
Yan, ganun. Mecha na bilhin mo.
Puno na ulit yung mana mo, pwede mo na gamitin.
Ay, second skill. Tutok mo yung second skill doon. Dito, dito, dito. Dito.
ano gagawin?
Se W, second skill nga.
W!
Sabi mo!
Ano ba talaga? Hindi mo... Sabi mo.
Second skill, tapos W.
Second skill sabi mo, oo nga.
Second skill W.
Oo nga.
Ayun naman yun eh, be. Ang bopis mo na.
Oh, Q. Q mo, sige.
Oh, Q, Q mo siya. Huwag ka matakot sa kanya.
Isang Q. Fourth skill, fourth skill.
Eh, may meka ka na.
Ulti.
Sige, sige lang.
W mo na, W.
W. Yan, oh, di makikita mo yung tunay.
Ah, makikita mo yung tunay, yung medyo mara... Ayan, ayan, yung gumalaw!
Ayan, ayan, W.
Yung gumalaw!
S S mo.
S S mo!
R, R.
Ayan!
Nice one!
Killing spree na, mukha!
Arcane.
Ganyan magturo, champion!
Alt E.
Tatangan nyo kasi magturo eh.
Ba't nanginginig ka ba? Putang ina mo.
Masaya, masaya ka.
Oo.
Wala ka patay ka, di ba?
Uy, Maki, dapat gano'n na magturo.
Wow, taray.
Oo. Ganyan kaibahan ng mga...
<laughs> Ano nga lang siya kalmado, di ba?
Eh, mga kaibahan ng mga tangang nagtuturo sa'yo.
Oh, Alt Q mo, Alt Q.
Tirahin mo yung tower, A.
Pwede lahat sila.
A mo yung tower. Yan. Isa, kahit isa lang, kahit isa lang, huwag mo nang galawin.
Ayan, patay na. Oh.
Patay na.
A mo lang, isang A lang, huwag mo nang gumalaw. Automatic yan, tumitira. Oh, hindi ka napapagod.
Sabi ko sila.
Ang dami mo kasi.
<laughs> Oh, kalma.
Turo.
Baby, kalma.
Oh, kalma.
Second skill mo yung creeps ulit. Yan, yung second skill mo yan.
Grips not, ano mo nalaman?
Yan.
Gusto ko matuto yung sa ganito, sa tire.
Ano yan?
Anong tire?
<laughs>
<laughs>
Basa muna talaga, no?
Oh, oh, diba? Oh, ano?
Tier one.
Ah, tier ba? Tier?
Ah, oh, yan.
Oh.
Hindi, komedyante.
Tier one. Pag ganyan, walang kumukuha sa kakampi mo, punta ka na dito sa neutral. Kaya mo naman yan eh. Kasi doon mo makukuha yan. Yung libreng item.
Eto na yon.
Yan.
Second skill mo, second skill.
Patay mo yan.
Grabe naman yung second skill mo.
Sa kabila.
Puta, munti ka na tumama yan ah.
<laughs> Lumapit siya.
Q mo siya, Q. Ayan. Oh, ulti, sige.
Ayun na, oh, second skill.
Second skill muna, second skill muna para makita mo yung tunay. Ayan oh.
Tutok mo naman doon.
Nasa una, nasa una, no?
Ayan, tunay yan.
Ulti, ulti, ulti mo.
Sige. S S mo. R. Oh, patay na yan.
Yan!
Patay na to? Wala na to?
Pa parang ikaw yung kalaban.
Patay na yan, di ba? Uy.
Parang parehas kayo.
Ayos ba? Ayos ba?
At least, di ba may improvement na siya?
Oh, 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 peace bomb, peace
Diba? Oo.
Uy, okay siya.
bomb.
Uy,
Face bomb siya.
Oh, peace bomb.
okay siya magturo.
Oo, oh, toroy.
Peace bomb. Peace, ay, sorry, sorry.
<laughs>
Ayun, kaya kaya-kaya natin yan.
Q mo yan, Q mo. Oh, Q.
Oo, basta harasin mo lang.
Q. Ulti.
Uy, lumabas.
R, R, R.
Mag-iitlog yan. Sige.
Okay, tirahin mo yan, tirahin mo.
Sige, try mo lang, try mo lang!
Aim mo lang. Tirahin mo lang.
Asan na siya?
Okay, ayan yung itlog. Yung bilog. Sige,
Hindi, patay ito.
Sige.
ulti, ulti mo. Ulti mo. Sige, R, Q, R, Q, R, Q, R, Q, R,
Alt Q.
Q!
R Q!
R Q!
Okay lang ng R Q yan, di nagamit.
Anong nangyari na?
R Q kasi be! Ayan lang, oh, may grips, oh.
R Q!
Ah, okay.
Yun, no, yung first key, yun, no, yung pampamana buhay yan.
Sayang, oh.
O, na-push nyo na.
Okay.
Diretso.
Grabe yung kalaban, parang siya din. <laughs>
Kaya nga eh, sarap, di ba? Ito na lang, yung baba.
To?
Yan. Corrosion. Para mag-aganim mo, sa sakto lang yan. W. Sige.
Sige, Q mo, Q mo. Huwag ka tumakbo kasi tumakbo ng tumakbo.
Ang dami nila, oh.
Kakampi mo yon!
Ay, kakampi ko pala yun.
Oo, kakampi mo yun. Q mo lang. Okay, okay lang yan.
Okay, okay.
Second skill.
Ang dami daw ang puta.
Yan, tower na lang. A mo lang lang yung tower. A mo lang yung tower. Wag mo, wag mo, isang pindot lang, okay na yun. Nanginginig ka eh. A mo lang.
Kailan lang.
A, A, sa tower. O, wag ka nang gumalaw.
Okay, okay, okay. Ay, eto pa, isa pa, oh. Palapit sa atin, oh.
Puta!
Okay, hayaan mo lang sila! Lumapit sa'yo.
<laughs> Out.
Yan!
R, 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 R.
Sige, sige! R, R. R, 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 R.
R, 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 R.
Sige, Q, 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 Q.
Q, sige, labanan mo lang palapit.
Q.
Huwag kang lumayo pag tumitira yung ano.
Ang dami, oh.
R Q, R Q, R Q, takbo.
R Q, R Q. O, takbo.
Sige, takbo ka lang, takbo ka lang.
Takbo lang.
Takbo ka lang.
Come on, let's go dito here.
Uh,
Alisin mo yung ano.
Yan.
yeah, Q, Q, Q. Oh.
Ay!
Sige, R, ayan.
Q, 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 Q,
Q, Q lang. Q. Q, ano ba yan? Bakit mo?
Bakit Q nga?
Why are we still here?
Okay lang yan.
<laughs>
Bobo ang puta.
Ayan, ayan, ayan.
Ano to?
R, R.
R.
Grips mo siya, R Q, R Q, R Q, R Q, R Q!
R Q. Ay, putang ina mo.
<laughs> Umalis ka na.
Na-altab mo siya.
<laughs> R Q.
Sige, R Q.
Sige, R mo.
Second skill.
W. R Q, R Q.
R Q. R Q. Yan.
Bili mo, bili mo.
Q, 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 Q.
Sige, Q mo lang.
Q, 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 Q.
Isa pa, isa pa.
Sige, Q, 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 Q.
Q.
Okay nang ina mo. Double kill, oh. Kita mo, di ba? Di mo ka napipindot yung Q eh. Ewan ko ba?
Ray, namatay yung Razor. Na-altab.
Oh, oh, oh.
Ay, tunay, tunay, Chrono.
Ay na, ito na yan.
Oh, tino mo, papatayin ko mag-isa. Oh, ge, ulti.
Hindi na, patay na siya eh.
Ayun, galing. Hindi na kailangan na naman
Diba? Oh,
Oo.
ulti.
Alt Q ka, Alt Q. Mawawala yung nakalagay sa'yo, ma-regen mo sila.
Ah, at least nakatulong din ako sa kanila, di ba?
Ayun, oo, kahit, kahit dyan man lang.
Ang
Bobobobohan, be. Bobobobohan.
Makisakay ka ngayon.
Oh, diba? Oh.
Ayun, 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 ayun.
Ay!
Ge.
Here, wait lang.
Dive ka, mag-dive ka papunta doon para makapunta ka. D.
Yung itlog muna. Tirahin mo yung itlog.
Mukha ba ang itlog yan? Yan!
Patay na yan.
Oh, grabe naman, oh!
R, R, R.
Ay, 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 ay. Oh!
Hmm, diba? Oh.
Double kill!
I-click mo to.
Alin?
Kaya kasi magturo, champion!
Yan, oh.
Okay pala si Boss Alo kasama.
Hmm, diba?
Oh, oh, bang...
Okay.
Yan, sige.
Baba, oh, baba mo yung... Ay, pinatulog ko, gago. <laughs>
Natulog yun, ah. Anong oras na ba? Ba't natut- nagpapatulog yun?
Bakit?
Parang ano.
Alas diyes na kasi, no?
<laughs>
Ano yun? Anong nangyari?
Wala, nag-sleep lang siya. Tulog na.
Di ba magagalit kasi magsitulog na? Alas dose na eh. Laro pa lang, laro. Hayaan nyo muna yung mga bobo rito.
Alam mo, hindi na sila halos dumadamage sa'yo, di ba? Oh. Kaya huwag ka matakot. Matatakot lang sila sa profile picture mo, be.
Oy, yung D P mo nga yun eh.
Ayan.
Yan o, pag nakikita mo yan, sige, okay lang yan.
Ang dami nila oh.
Okay lang yan.
Maging mayabang ka. Second skill mo. Second skill mo.
Yan. Oh. Sige, tangkihin mo.
Ang dami nga nila.
Putang ina mo, hindi ka nga mamamatay dyan.
Isang A lang. A mo lang yan.
Wala nang
Oo, ayan.
Okay na yan.
patulog yan, patay na yan. Oh, sige.
A mo lang yan. Wag mo lang i-click.
Q.
Okay lang. Bitawan mo na.
Oh. Ayan pa.
A mo lang.
R mo. R mo yan. Oh, sige.
Ito
Oh, isang A
Oh.
ka mo.
lang. A lang. Hayaan mo lang. Wag mo na pindutin.
Huwag mo na pindutin.
Ay, ito ang hero.
Ayun.
Alt Q, Alt Q, Alt Q. Oh, diba?
Ayun.
Oh, di ba?
Ganun. Oh, sige, huwag ka na matakot.
Diretso.
Uy, gagi, ang galing makay.
Uy, toroy. <laughs> W mo.
Sumakay ka na ngayon.
Ay, sorry. Oo nga.
<laughs> Oo, di ba?
Grabe. Oo.
Nakakukuha ko na siya ngayon.
R mo doon sa kanya.
Saan dito?
Sa hero. Ayan oh, R mo.
Yan, sa Enchantress, oh.
Sa Enchantress, be.
Naku, sakit na tuta.
Ayun lang, dito tayo napatay, par.
Ayan, patay na yan. Sige, patay na yan.
Patay na yan, oh.
Yung Enchantress, pag nag-impetus, huwag kang lumayo kasi mas malaki yung damage.
Alt Q.
All Q.
Alt Q. Yan. Oh, diretso.
Hey.
Nag-quit na yung kalaban mo.
Nag-quit na yung Naga, be. Oh, di ba?
Pag eto.
Ah, punta ka muna secret shop. Alam mo yung secret shop?
Ah, I know if where's it.
Ah, puntahin mo na yung secret shop muna.
Ano sabi mo? I know.
I know if where, where's, where's the secret shop.
Putang ina, sakit sa ulo mo.
<laughs>
Ina mo, Tagalog ka naman. Di ka naman ano ah.
Ah, sorry, sorry.
Foreigner ka na ba ngayon?
Isa pa. Punta ka na ng mid.
Sorry, my bad.
Uy.
Baho niya, nuy.
Ah, <laughs> ayaw tumigil.
Ayan, ayan, ayan. Q, Q, Q.
Ayun na!
A mo lang. Sige lang, A mo lang.
Patay na yan. Oh, basagin mo.
Sige, A mo lang itlog.
Sige.
Sige, A mo lang yan. Wag kang...
Ito yung skill niya. Yung egg.
Oo, itlog.
Oo.
Huwag nabasag mo yan.
Ba't tumatakbo sila?
Tanga yung mga kampi mo eh.
<laughs> Ayaw mampas. Alt Q mo sila. Alt Q lang.
Sige, A mo lang, A mo lang, A mo lang.
Ayun, may lalabas, no?
Sige.
Ayan, ayan. Silence. Oh, patay na.
Oh.
Diba? Oh, tirahin mo lang yung tower.
Testing mo nga, taas mo yung dalawang kamay mo. Kung mamamatay ka.
Oo, sige.
Oh, yan. Ganyan lang, hayaan mo lang silang ganyan.
Ganyan lang. Oh.
Bakit?
Tayo, kahit tayo ka lang dyan.
Sige, oh, sige, testing mo lang,
Totoo ba?
Oo.
testing mo lang, tinan mo.
Dito ka?
Oh, yan, yan. A mo lang dyan, A mo.
Oo, yan.
Ayun.
Yan. Wala ka nang gagalawin.
Oh, taas mo kamay.
Oh, sige, ganyan lang.
Taas mo lang kamay mo. Sige, ganyan lang.
Oo, mahabol, lumahabol.
Oh, eh, titingnan lang natin.
Wait lang, nabalik.
Oh, oh A,
Ay, mamamatay, boy.
A, A mo lang. Oh. Sige, taas mo lang kamay mo, ha. Huwag mong gagalawin. Oh, namamatay ka? Ganyan ka kalakas!
Ma, oh, ganyan. Oh, diba? <laughs>
Ganyan ka kalakas!
Ganyan magturo, Makay.
Oh, Alt Q.
Oh.
Parang may naalala ako nung nahuli ako.
Alt Q mo.
Ganyan siya nung nahuli. Alt Q mo, Alt Q.
<laughs>
Oh. Hindi ko ako masabubong itlog, be.
Aim mo lang, aim mo lang yan.
Wait lang.
Sige, mamamatay na yan.
Patay na yan, patay na yan. Alt Q, Alt Q mo.
Oh, nakatulong na naman, oh.
Oh. Diba? Ayan pa, patay lahat. Oh, perfect. Triple
Grabe naman.
Patay lahat sila.
kill. Noob mid daw, hindi na.
Sinong mid? Ako?
Sabi mo, ha?
Magaling, type mo, or chat mo, magaling lang ako. Magaling lang talaga ako. Alt de.
Alt enter.
Ayan, magaling lang talaga ako.
Ayan.
Yan, oh, tatakan nyo magdote. Yan mga dapat natuturo sa'yo.
Ayan.
Yan.
Kamusta na kayo ng tito mo?
Yan, yan.
<laughs>
<laughs> Ingat kayo dyan.
Yan mga tinuturo dapat yan.
<laughs>
Pag panalo ka na, dapat kanya lahat ng sinasabi mo.
Pero sobrang basic, Makay. Ganito pala magturo.
Mm. Ay, taray.
Oh, di ba?
Oo.
Oo, perfect, no?
<laughs> Oo, di ba?
Oo, diba? Oo.
Okay, sabay ka nga.
Oo, diba? Naturuan ka ng champion.
Ay, munti ka na ako ma-high blood.
True.
Diba? Pero kanina four minutes pa lang, parang gusto ka ng sakalin ni Alo.
Hindi, ganun talaga. Uy, mukhang mauubos natin to ha.
So, pero maganda tong episode na to kasi sa next, sa susunod na episode,
Sobrang ganda.
Ah.
wala ka na. So, titignan natin kung
Okay.
Ah.
ma-adapt niya yung mga naturo, diba?
Yung mga tinuro mo. Oo, tinuro ko. Okay din pala masama sa inyo. Nag nagiging mukhang...
Oo, di ba?
Oh, ito!
Oh.
Napaka-basic naman pala nung ano na yan.
Napaka-basic magdota, diba? Mm.
Tinuturo kasi ng champion yan.
Tinuruan ka ng champion.
Champion kasi talaga yung nagbitaw.
Yan yung mga champion mindset na hindi pwedeng ituro ng mga talunan.
Oh, diba? Hoy, grabe ka naman.
Eh, talaga naman tinalo kayo. Paano gagawin natin, di ba?
Uy. Ano masasabi mo?
Paano gagawin natin?
Ayan guys, nanalo siya ng sobrang basic, diba?
Ito pala yung camera. <laughs> Saan ba yung camera?
Oh. Kasi napi, nagamit mo yung Viper, yung best hero mo. Oh.
Oo, eh, basic lang naman eh, di ba?
Napaka... Ilan ang score ko?
Oh.
ten, ten, two.
Oh.
Oh.
Ganun ang ano, hindi nakaraan two, ten. Baliktad yung tinuturo nyo.
Oh.
Huwag mo lakasan yung... Ba't
Ayun.
Ay.
may ilag ka?
Okay, kita mo, pinakamayaman ko, oh.
<laughs>
Oh.
Oh.
Ganyan, magdota.
Ganyan Makay, matututo talaga yung tao sa inyo.
Perfect. Mm-mm, diba?
Oo.
Pero okay, di pala masama sa inyo, no?
Bo, bo,
Medyo naangat yung kagwapuhan ko pag nasa... Pag
wow, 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 wow,
Wow! Oy!
nadidikit sa dalawa.
wow, ano sabi mo? Lo?
So, tingnan natin kung sa mga susunod kung pwede pa ako.
Bar Oo, diba?
Busy kasi ako eh. Ang dami ko kasing kino-coach, yung mga pro player.
Pro player, kino-coach.
Kino-coach ko
Yeah, mga pro player.
So, it's an honor
kasi yun eh.
It's an honor na to be part of this.
na, um, ba, ba't ka gumagano?
Wala, wala naman, wala naman. Ah.
Oh.
Ituloy mo. <laughs>
So, ayan guys, sana paabutin natin ito ng three K likes para sa susunod.
Uy, three K na ba? Ay, na, umabot ng two K, di ba?
Lagpas pa nga eh.
Oo.
Um, wow.
Kaya thank you tayo sa mga supporter natin dyan.
Yes, thank you po.
So, ayun guys. Uh, mag-thank you tayo kay Alo kasi talagang natutu natu naturuan niya ng maayos si Meong.
Tigil nyo na guys, tigil nyo na. Nahatak lang ako dito guys, magdodota talaga ako eh.
Na-high blood ka ba?
Hindi naman, sakto lang oh.
Muntikan lang. Napagamot siya.
Napainom ng gamot.
<laughs> Nagamot talaga siya literal.
So, ayun guys, thank you, thank you so much. At uh, syempre, alam niyo na, paabot natin ng four K or three K likes to para meron pa tayong next video, okay?
Thank you. Yes. Ayan guys, maraming salamat sa nanood sa ating ngayong episode, and I hope this time hindi masyadong sumakit ang ulo nyo kasi sobrang galing naman kasi talaga nung nagturo sa akin. Unlike before guys, when you comparing the episode today and the last episode, medyo more on ano lang eh, more on anuhan lang kami, bardagulan, and although man natutunan naman, but but if sige, ayun, maraming salamat.
Ay. Kati ah.
Uh, ingat kayo and <laughs> don't forget to subscribe, <laughs> share and like.
Okay na yun? Ah, saan ka ba nila? Saan ka ba nila subscribe?
Ikaw,
Tangina. Pero,
<laughs> ikaw na maki.
guys, huwag niyo kakalimutan. Like, share, and subscribe na lang dito sa ating Team Surewin para sa mga next episode ng meongplays.
Yes. Episode.
Bye-bye, guys!
Yeah, bye-bye po.
Thank you, thank you.
Pero ngayon na, na ano, parang yung amoy medyo madabawas-bawasan na ngayon.
Ay, bakit?
Um,
Ay, ay hindi.
Actually, natuto ka na, naligo ka na ngayon.
Baka kasi wala si Dayan.
Ayun talaga. Baka si Dayan talaga yung may amoy sa atin.
ayun pala.
<laughs>
Mhm.
<laughs> Ayan.
Tawa, tawa din siya ng tawa, siya pala yung ano.
Oh, mm-mm.
<laughs>
Di ba, Bia? Ikaw na ano ah.